A day in my life as a mom of three and a stay-at-home mom. Good day everyone! This is the continuation of my previous vlog. By the way, it's already five p m at tulog na tulog na si Bryce.
M.
Bali, dumating na din si Andrea galing school.
Kaya
Kaya eto, lumabas muna ako sa bahay at naghanap ng makakain. Bigla akong nag-crave ng siomai. Kaya nagpasama muna ako kay Danica na bumili ng makakain.
Mamalit ta anig tinapay. Tapos, uy, bulad.
Bulad nga marot.
Bulad. Namit ning bulad. Pamahaw buwas.
Iniwan ko muna yung nabili ko sa tindahan at lumakad na kami ni Danica para makabili ng siomai. Hindi nakapagtinda ng siomai ang sister-in-law ko.
Hindi kaya
Kaya nakapag-decide ako na bibili na lang ako ng takoyaki. Bali, dalawang serve yung binili ko, isa sa akin at isa din kay Danica. Yung napili kong sauce pala ay mix. Gusto ko kasi may konting anghang. At yung isang serve nito mga mami, tatlong piraso, twenty pesos.
tatlong Syempre
Siyempre masarap itong i-partner sa buko juice.
Ano yung kain?
Beef lang. Ay, chicken day.
Dito pala sa katabi ng binilhan naming takoyaki, meron din nagbebenta ng siomai. five pesos isang piraso. Bumili ako ng tatlong piraso para sa akin. Tatlong piraso na din para kay Danica. Abay, sorry na, naparami yung order. Gutom na gutom eh. Syempre, pagkatapos namin mag-food trip dito ni Danica ay umuwi naman agad kami. Kailangan ko na din kasi mag-prepare ng aming uulamin.
Min
Namomroblema nga ako kung ano yung lulutuin ko. Pero bago ko umpisahan yung pagluluto, inayos ko muna itong buhok ni Andrea.
ko to
Kailangan ko itong ayusin dahil mahihirapan talaga ako bukas sa pagsuklay kung hindi ko ito aayusin ngayon.
Butas.
Bali, ang lulutuin ko pala ngayon ay adobong baboy.
Eto
Ito, nag-slice na ako ng bawang at saka sibuyas. Bali, napalambot ko na pala yung karneng baboy kanina.
bali
Naalala ko, meron pala akong garlic salt dito galing sa tita ko. Kaya ito na lang yung gagamitin kong pang marinate. Sa pag-marinate mga mami, nilagyan ko lang siya ng garlic salt, toyo, vinegar, paminta powder, at saka nilagyan ko na lang din siya ng sugar.
Mi.
Ayan, namekos-mekos ko na din. Ang gamit ko palang lutuan ngayon ay Tough Mama.
A.
Infrared pala ito mga mami.
Mi.
Pwede kang makapagluto dito kahit hindi non-stick yung pan mo.
Mo.
Mabilis din siya makapagluto ng pagkain dito mga mami. Kung bet mo, ilalagay ko ang link sa comment section kung saan mabibili. Nang matapos kong tikman, eto naghain na agad ako.
Li.
Nauna na akong kumain kasi yung mga bata andun pa sa kwarto. Mamaya susubuan ko na lang si Bryce. Pag wala kasi sila dito sa kusina, ay busy sila sa panonood ng T V.
O. Kon. Okay.
O siya, hanggang dito na lang mga mami. Salamat sa panonood.
Buk.
Bukas ulit ha. Mwah!